Ayun, tong to. Eto.
Yung mga kubota, ganito lang din.
Pwede na yan. Malakas na rin to. Sa transmission.
Pag Fuji, ito yung Fuji, ito.
Aha.
Ito, Honda yung engine niya, ayan o. Four stroke.
Magkano? Magkano?
Bigay ko yan hanggang six thousand. six five yan eh.
twenty liters po yan.
Ah, twenty liters.
Yung one forty, forty. Yung ninety, thirty-seven. Yung one twenty, thirty-eight. Yung eighty, thirty-six five.
Ayan o. Tingnan mo.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Ayan po mga katongs. Pasensya na at medyo tinanghali tayo dito sa pagpunta dito sa Tumana. Kasi uh, yan, uh, birthday nga po ni Missus ngayon. So lumabas kami kanina umaga. Then uh, pinabili ko lang ng lulutuing sopas. So yan, happy happy birthday sa iyo, uh, ma. Sana eh, huwag kasama nang magsawa sa kakaasikaso mo sa akin. Yan, tuwing darating ako sa hapon, sa gabi, eh sana huwag ka magtampo dahil trabaho ang ginagawa natin. <laughs> Hanap buhay at uh, syempre para sa ating mga anak. Kasi nga naman, alis ako doon sa maga, dadating ako doon sa gabi. Anong oras na ako makakatulog kasi mag-e-edit pa ako. Pinakamahina alas onse. <laughs> Alas onse kung nakakatulog. So talagang ganon, uh, uh, kailangan nating magsakripisyo. So muli, uh, happy happy birthday sa iyo. Uh, yun, uh, kasi kung sila eh, sunod-sunod sila. Una si Jillian, May twenty-four nag-birthday. Then si Missus June four. Sa uh, uh, June ten naman si Raybert. Sunod-sunod silang mag-birthday. Kaya yun, ako lang ang nalayo. So yun nga po, uh, ngayon nandito na kami sa Tumana. Anong oras na? Alas nuwebe na ata mahigit. So mag-grass cutter po kami dun sa sitaw. Bali ako lang po pala. Then si Bato mag-grass cutter dun sa paikot sa talong yung sangka kasi malalaki na yung damo ron sa hanggahan namin ni Kuya Mar. Talim naman ang gagamitin niya. So Pinahiram nga po pala kami ni Kuya Mar ng grass cutter. Ayan. Salamat kayo, salamat kay Kuya Mar. Kasi yung isang ginagamit ko, yun yung kay kay Sir Adrian. Tapos doon ako mag-grass cutter. Gagamitin ko yung isa, tansi. Si Bato dito sa hanggahan ni Kuya Mar. Pagka nangyari si Bato, ayun, pagtutulungan namin grass cutterin yung sitaw. At ayun, ilang araw na naman na hindi umuulan dito. <laughs> Mag-iisang linggo na, baka bukas magpaandar na tayo ng tubig. Pero pagka nagpaandar naman tayo ng tubig mga katongs, ang gagawin ko, kabiyak-kabiyak lang. Kasi nga ano, uh, kasi umuulan naman na ano.
Yan mga katongs. Balikan po uli namin yung transmission namin. Titingnan uli. Saka titingin na raw po kami ng makina rito. Kakambas kami mga katong. Happy birthday nga po pala kay misis. Sa misis ni Katong.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs> Ayun si Tabs.
Baka naman.
Ayan mga katong. Nandito na po kami mga katong. Titingin po tayo ng makina. Ayan. Nandito po pala lahat ng mga makina oh. Dami oh. Ah, size ng makina oh. Marami po rito. Ayan oh. Ito, tong ayaw mo. Ito, ito.
Yan, maganda.
<laughs> Laki niyan. Dead starter oh. Ito.
Ito yan, di ba?
Ah.
Super power.
Ang tatak niya Kawasaki. Ito.
thirty-five thousand. Tanong kami na yung, ba, magkano yung ganito? Kakambas tayo ng makina. Makina para sa farm.
Dami pong makina dito. Ito po yung mga makina, dami. Daming stock.
Yan yung boy. Gusto ko yun, sir. Gano'n?
Uh, generator. Ang sasabit namin sa transmission. Kaya mga katongs, oh, lahat po ng mga gamit sa bukid dito.
two hundred milliliters to.
Sa mga dami, oh. Dami niya mga katongs.
Pagka isang litro yung nahalo mo, dito lang matitira. fifty ang gamitin mo. Kada isang litro, fifty, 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 isang litro, isang litro, isang litro, isang litro.
Yung R D one, ano natin?
Bali, apat na litro katapat dito.
Ano? E X I na forty.
Ang kalahati nito.
forty.
forty po. Eh,
Alin? thirteen, uh, I R D ninety. ninety to. ninety. one twenty. eighty.
alin ang pinakamura dyan?
Depende sa, ano, kasi ito, eighty, ibig sabihin eight horsepower, nine horsepower, twelve horsepower, fourteen horsepower.
Yung ganito magkano?
thirty, taga, magkano ko
Sir, uh, pwede niyo pong para, para mabigay ko kay boss. eighty lang pala ito eh.
Ito, itong, itong eighty lang, pwede na to eh. Itong eighty, malakas na to.
Yung one forty, forty.
Eh ito,
Ha?
nasa mahigit lang daw thirty to.
Yan.
Titingnan niya muna. Baka nasa twenty lang. <laughs> Ito lang tong, pwede na to. Ganda na to. Kaya lang wala pa siyang pulya. Eh, yung pulya.
Ano yun? Sige, sama.
Oo. Wala pa siyang kasamang pulya tong. Ayun, tong to. Eto.
Yung mga kubota, ganito lang din.
Pwede na yan. Malakas na rin to. Sa transmission. Ay, yung one forty na to, mabigat to.
Ah, malaki yan.
Malalaki to. Ito, kasarapan lang to, eighty. Kayang-kaya ng dalawang tao yan. Dalawang tao.
Oo, mas maganda yun. Mas smash yun sa'yo.
Puro discounted price na yun.
Ah, thirty-six.
Opo.
May mga
Eh, meron. Saka, yan eh. Walang bumalik sa akin yan. Ilang halos na anim taon na akong nagtitinda. Wala pang bumabalik na ano yan. Talaga matibay siya. Thailand talaga.
Konti lang, konti lang pala. Ah, yung China din.
Thailand, Thailand.
Yung Kubota ho niya, magkano?
Kubota, pagka yung seventy, nasa siguro seventy-five. Pag Fuji, ito yung Fuji, ito.
Aha.
Ito, Honda yung engine niyan, ayan o. Four stroke.
Magkano? Magkano yun?
Bigay ko yan hanggang six thousand. six five yan eh.
twenty liters po yan.
Ah, twenty liters.
six thousand. twenty liters, six thousand. Oh. Mga, konti lang diferensya sa ano, ano, sa Yamada.
Oo. Oh. Mas mahal si Yamada.
Sige sir, pakita ko lang kay Boss Tons para mapanood. Ah, wala pa lang para
Okay.
sige, salamat po kami pagka nagka, ano.
Sige, sir.
Yung may transmission niya yung
May order na ako sir. May order na dahil wala pa siyang lagyan.
ah, may order.
Oo, pero pagka eight sixty, hindi ka rito naman.
Magkano po yung gano'n? Yung transmission.
Ah, transmission kasama yung sakay, ano?
Apo.
Ah, may kasamang ano yung cage wheel, yung bakal na gulong.
Pagwheel yun. Ay, yung may gawa man na po yun.
Ah, bukod na na-order yun.
Ah, wala pong gulong.
Oh, bukod na, eh, pwede natin natin isama.
Gulong. Ay.
Kaya lang, may presyo.
Additional po. Apo.
Mga katongs, yung D four.
Ang ganda ng transmission.
Ha?
Maganda.
Magkano yung presyo?
thirty-nine.
thirty-nine. Pwede
Sakay, panglinang, pangbakal. With sakay yan.
kompleto na.
Double bearing. Ano yun?
Pwede ako sa makakamura doon, diyan ka na. Kung ang tanong mo lang kung tingnan po yung
Double clutch?
Gusto niyo double clutch na.
Mga ilan days po yan pagka in order?
Sana. Ano sir? Halimbawa, kukunin mo sa Sabado, ma nandito na yon. Halimbawa, kung bukas mo kukunin, papakuha ko sa'yo bukas ng, ay hindi, o next day na.
Ganun po.
Ah, halimbawa, kinukuha mo ngayon, in-order mo ngayon. Halimbawa, kung ngayon ka nag-decide, pwede kong itawag, baka i-rush nila.
Uh, mga ilan picture na po.
Ano yun sir, eh, heavy duty, mga gawa ni Agsaw.
Agsaw yan, boss. Magandang klase.
Alang kasamang disco po ito.
Pagka may kasamang disco, yung three in one na tinatawag, mas uh, madadagdagan siya. Pagka disco, kasi gusto niyo yung may disco.
Hello, Kuya Monching.
Opo.
Ha?
Kasi meron dalawang disco tapos may isang guide sa gitna.
Opo, opo.
Ay, pwede no?
Yun yung tinatawag na three in one.
Opo, opo.
Hmm.
Mas mahal yun, nasa forty-five thousand.
Walang, walang available dito na Ingco ngayon. Ang meron dito, da Dartec, may one year warranty to.
forty-five thousand naman yun.
Hello?
May disco.
Walang available sila na Ingco dito na grinder, di baterya lang meron.
So, ibig sabihin, three in one, tapos meron siyang kahoy.
Ito na lang bibigay na ito sa akin ngayon, Dartec.
Ka kahoy
Yung
Ano to?
yung...
panlinang tsaka
Ilang percent ng discount
Opo.
pambasag.
ito? forty percent ng discount. Tapos ano siya, one year warranty.
Kung wala po yun, ang gagawin...
Yun yung ano, binigay ko sa'yo. Yung wala, wala yung disco, sakay lang,
Hindi, hindi.
Hindi, kung wala po yung sakay, disco, suyod ang meron.
Ano to? Hindi. One year warranty to. One, magkano to?
disco at suyod. Ano, para kasi ganito. Yung sakay kasi, tsaka yung uh, pambasag pang ano, wala na yun, ano? Eh, papalitan natin disco. Mababawasan ng konti, pero halos, halos ganun din ang ano niya. So, nandun siguro, sabi niya sa akin, pumapalo ng around, ibinigay ko sa yung thirty-nine yung ano, no, mga nasa around thirty-seven.
thirty-seven.
Double bearing yun. Heavy duty na
May kuha na po yun, may disco at saka suyod yun.
disco suyod. Oh. Disco suyod, walang, wala yung ibang uh, attachment, ano.
Opo, alam di sakay yun.
Oh.
Pero ang gulong mo nun, padwell din.
Bad wheel.
Opo.
Kasi ano, ma, parang, parang ang hot, parang pandesal yan ng malunggay eh. Parang gano'n ang kanya talaga, naubos.
Oo. Eh, kuha, panahon ngayon ng ano.
Oo, oh, preparasyon.
<laughs>
Oh.
Pagka po nakausap ko mamaya sir, iikuan ko po sa inyo ang tawag.
Sige. Oo.
Eh, yung makina.
Bali, ibig sabihin nito, ibig lang sabihin dito, pag thirty-eight, kasama hand tractor, tsaka yung, uh, yung transmission, tsaka yung cage wheel, yung pad wheel.
Mhm.
No?
Sige sir, thank you po ano.
Okay po.
Ayan o. Tingnan mo.
Saan tatanong?
Tanong, tanong daw sa manager. Ganda nga po, sir.
Pero magkano yung, yung transmission nyo na? Ah. Ano na?
Suyod lang ho at saka ay, ay, yung sinabi ko sa kanya na
Kasi hindi ko maintindihan.
ay, wala, wala na yung bisakay, ano.
Ah, po. Kasi meron kasi kaya
Mm. Ay, binigay, sinabi ko yung forty-three, no? three.
forty-three po yun.
Oo, oo.
Ah, suyod po yun at saka disco.
Oo, tapos yung kinambas niya, pati yung yung goma, bali fifty.
Ah, yung goma gulong po.
Goma, oo, oo.
Sa forty-three, hindi po ako kasama yung goma.
Hindi.
Hindi, yung forty-three po, dis, ah, disco at saka suyod.
Disco, suyod na nilakad.
Sagad na po yun, sir.
Oo. Ay, pa naman, yung materialis naman kasi yung, oo, kasi yung sa materialis kasi natin nilalagay ang presyo.
Ah, yun lang, kilala naman kasi. <laughs> Ah, ayun, uh, nagkambas nga po kami ng makina. Yung mga China na makina lang, ano. Yung R D, R D ang mga tatak. So, ang presyo niya po, <clears throat> uh, depende po sa laki. Ito po yung mga presyo. Uh, discounted na daw po ito. Yung eighty, R D eighty ay thirty-six five.
Tayo kape. Kape tayo.
Yung R D one twenty, thirty-eight eight.
Tayo. Tayo. Oh, tayo ka dun.
Yung R D ninety, thirty-seven five. Yung R D one forty is forty thousand. Ito po ay mga panlang ano, mga China. Yung Kubota, tinanong ko, doble presyo. <laughs> Yung seventy eighty ng Kubota, nasa seventy thousand daw po yun. Then, nagtanong din po ako ng transmission doon. Ang presyo po ng transmission sa kanya is uh, thirty-nine five. Ito po ay kasama na yung uh, disakay, yung panglinang, pangbasag. Wala po dito yung suyod at saka disco. Ngayon, ang target ko po ay suyod at saka yung disco. Pagka ito daw pong suyod at disco ang kasama sa transmission, nasa thirty-eight thousand daw po.
Yung mga katongs. <laughs> Ah, uh, yan, napangalahati na nga po namin tong grass cutterin sa sitaw. So, mahigit naman ang kalahati kasi kuwan eh, walong tunding na mahaba. Ayan, malinis na mga katongs. Nagdalawa kami ni Bato rito mag grass cutter. So, ayan, hapon na nga po. Then si Ped at saka si yung sila kay Eddie at saka si Ate Bing, pinapitas ko po yung sili. Yung hindi na na-harvest, nakaiwanan nung last harvest ano. Pinabawasan ko na kasi bukas sa harvest kami ng talong. Harvest ulit tayo ng talong, ah, talong bukas. Kaya sabi ko pitasin na nila para mabawasan. Okay mga katongs, at ayan, nakauwi na nga ako sa bahay. You know, may regalo ako sa'yo ba? Happy birthday!
Happy birthday!
Lechon yan.
Wait.
Lechon manok.
Thank you.
Tara, kain na tayo. Kaya mga katongs, uwi na po, nakauwi na nga po ako.
Mami.
Kaya, kaya lolo mo. Bigyan mo ng manok. Mm, pati si Ruden, sumasalubong.
Ah.
Ruden. Ruden. So, kita-kits po muli tayo bukas mga katongs sa next upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At muli po, advance happy birthday kay Sir North Cruz. Yan. Happy birthday po, uh, Sir North. Yan, advance na June seven, birthday ni Sir. Okay, kita-kits po tayo bukas. Ah, sa next vlog po pala. <laughs> Maraming salamat po and God bless.